Viral na yon ang paghaharap ni Idol Moto at Cherry White. Mahal pa kaya ni Cherry White si Pakboi? Ito'y matapos magkaharap ang dalawa. Kung matatandaan kasi natin, sa isang live ni Cherry White sa kanyang Facebook, ay makikita natin na naging guest nito si Pakboi. Sa pag-uusap nga ng dalawa, ay nabanggit ni Cherry White na kasama daw si Idol Moto sa pupuntahan nilang event. Ang sagot naman nito ni Pakboi ay dapat nga ay susunduin daw niya si Idol Moto. Pero hindi raw niya alam kung anong oras daw ito uuwi. Subalit, ano naman kaya ang nangyari sa paghaharap ni Idol Moto at Cherry White? Makikita nga natin sa video na naging mainit ang pagkikita ng dalawa. Sa social media nga ni Idol Moto ay ibinahagi nito ang muling paghaharap nila ni Cherry White. Nagkasagutan sa event, bakit nga ba? Ito nga ang naging caption ni Idol Moto, Cherry White. Bakit nga ba? Inabi na kasi sa'yo dati pa, makikita nga natin sa video ito na nagva-vlog si Idol Moto. Pero biglang sumulpot itong si Cherry White. Mapapansin nga natin sa video ni Idol Moto na hindi niya masyadong pinapansin itong si Cherry White. Agad nga niyang tinanong ito kung bakit nandoon si Cherry White. Sagot naman ni Cherry, bakit? Bawal? Bakit nandito ka? Nandoon yung venue? Sagot naman ni Idol Moto, mapapanood nga natin sa video na to ang sagutan ng dalawa. Sa video ngang ito ay mababasa natin ang comment ni Idol Moto, walk out siya eh. Sinabihan na kasi, pero bakit ganon? Bakit kasi ganon? Ano daw? Ha ha ha, sana naintindihan niya yung mga sinabi ko mga idol. Subalit, alam naman nating lahat na si Idol Moto ang bagong nagpapasaya ngayon kay Pakboi.